What's up, guys? Another episode na naman tayo ng Out of the Country Gym. So nandito nga tayo ngayon sa Angkor Fitness dito sa Cambodia at maglo-lower body tayo. And syempre, ilalagay ko pa rin dito yung mga workout na gagawin natin. Let's go! So yun na nga yung first workout na ginawa natin is nag-hack squat nga tayo. At ginawa natin yan for 10 reps and 3 sets. Dito nga rin pala sa mga workout natin is puro machine yung mga gagamitin natin. Syempre para sulit na sulit. Next workout naman natin is nag-leg curls naman tayo. And same pa rin, ginawa natin yan for 10 reps and 3 sets. After mag-leg curls, syempre yung kapartner naman yan, nag-leg extensions din tayo. And same pa rin, ginawa natin yan for 10 reps and 3 sets. Next workout naman is nag-hip thrust naman tayo. Same pa rin nga yan, ginawa natin yan for 10 reps and 3 sets. So napakasolid nga nito, guys, at first time kong ginawa to dito sa gym or gumamit ng machine na yan. Next workout naman natin is nag-calves raise naman tayo. At ginawa natin yan for 10 reps and 3 sets. Next naman is nag-abductors din tayo. So ganun pa rin, 10 reps and 3 sets pa rin yan. So dalawang klase nga yung ginawa na rin natin dyan. So meron yung palabas tapos meron din yung papaloob. Next workout is para sa abs naman. So nag-hip rotation nga tayo dyan at sinuperset na nga rin natin yan ng crunches. So yung rotations, guys, ginawa natin siya for 12 reps and itong crunches naman is ginawa natin siya for 16 reps. And after nga natin mag-workout din, syempre nag-whey protein na din tayo at nag-sauna na rin tayo. Ay mga workout natin for today. And syempre kung kailangan nyo pa rin ng mga gym equipments para sa mga home gym nyo, check na lang yung showcase ko sa TikTok. Or kung mga workout naman, check na lang yung bio ko. Follow for more. Bye-bye!